We, uh, Jillian, be more beautiful, eat veggies, and uh, um, Lord God, we thank you for giving Jillian uh, a new life, good grace, and a new blessing.
Okay. It's so good. Thank you. Oh, ulitin mo na lang yung sayo.
Happy happy birthday sa napakagandang Jillian. Uh, wish lang ni Kuya yung health mo and then yung safety mo.
Mm.
Uh, walang inaangad sa'yo si Kuya kundi yung the best. Uh, Siyempre, huwag kakalimutan si God and yung parents, saka yung nakakatanda. Sana lumaki kang uh, may respect sa family. Yan, Mama Chup Chup, happy birthday.
Thank you. Kevin, upo ka dun. Or dun sa ano? Yung medyo... Mm-hmm. Mm, sige. Kunin ko yung moment, sayang. Unay, unahin ko pala yung mga pinsan kasi nauna na yung mga pinsan. Kuya Noah, uh, next na kita. Message.
Happy birthday, Jillian. And ang wish ko, uh, mag-aral na mabuti and palagi kang makinig sa mga magulang mo and huwag mong kakalimutan si Lord. And ingat ka palagi. I love you, Jillian.
Thank you, Kuya. So, next to Summer. Ay, nandun pala sila.
Yes.
Message.
Um, I like Gian to have a good life and a good and listen to you always, and and also um also love you so much too, and and I pray and I and give and I and let let her.
<laughs> Wait lang. <laughs> May nagme-message. Maririnig yan. At tatapusin ko nung muna yung mga message. Mabilis lang to. Uh, Ate Summer, your message.
What?
Ah, sorry. Ah, you ano?
I want Gian to be happy, and also, also I believe in her. He will, he'll also listen to you, and also love you too.
Mm-hmm.
And that's my message.
Ay, thank you. Si Kuya Ben.
Happy birthday, Jillian.
Message mo, Kuya Ben.
Pakabait, tapos be, be happy.
Okay, thank you. Tito, uh, sunod-sunod na. Tito Lito.
Eh, siyempre, bilang tiglito, eh, ang pamangkin eh, gusto ko laging wala, happy.
Hawakan mo na, Tito.
Happy. At, at saka, All the best.
Tapos sunod mo si Tito Paul.
Yan. Happy birthday again.
Mm.
I love you, Mama Chup Chup.
Tito po rin. Nandun na.
Wish you good health.
Mm.
Ah, maging mabait na bata.
Mm-hmm.
Ah, laging mapagmahal sa magulang.
Mm.
Huwag bastos sa magulang.
Tama naman.
Ah, huwag lalaban sa magulang. Mahalin ang magulang.
Napak napakaganda naman mensahe mo, Tito.
Hindi, yun talaga mensahe ko sa kanya.
Ah.
Ah, huwag mag-alipusta ng magulang.
Uh, uh, na, Sweet Mary na, si ate na, si ate na.
Very
<laughs>
Iniisip ko yung sinasabi ni Kamporen.
Ah, ate, ate.
Uh, happy, happy birthday, Princess Jillian. Ah, alam ko, ah, lalaki kang mabait na bata at ah, matapos ang iyong pag-aaral hanggang college, hanggang magiging successful sa kanyang ah, ah, tatahakin na ah, kurso.
Kaya mo yan.
Yan. Happy, happy birthday. Love you!
Thank you. Si ano na, Tito Ryan.
Ah, dahil ah, birthday ni Jillian ngayon, siya yung pinaka-pretty. Ah, <laughs> so kasi every birthday ng mga pamangkin eh, sila yung ano. So happy birthday. Um, I just wish na patuloy kang <clears throat> mag-aral na mabuti. At ah, yun, ah, sabi nga ni Kuya Poren, maging ah, mapagmahal sa magulang. At ah, yun, respect your parents palagi. Um, ano man yung, ayun, yung challenge na dumating, eh, um, bigyan ka ng ah, lakas ni Lord pat sa lahat ng challenges yun.
Hmm.
And God bless.
Oh, nandyan na si Tito John. Isunod mo na kay Tito John. Ay, Nico na muna. Kuya Nico.
Message to birthday girl. Ako na muna. <laughs> Subo-subo pa. Happy birthday, Jillian. Um, ang prayer ni Tito Jun, habang ikay lumalaki, ay uh, mas maging healthy, maging uh, bibo, maging uh, syempre God-fearing, and magalang sa magulang at sa mga nakakatanda.
Hmm.
So we love you, Jillian, and enjoy your birthday.
Na-Travis na. Nasa likod mo na.
Travis yan.
Uh, happy birthday, Jillian. Um, and I hope you have good health, longer life, and study hard. Yeah, I love you.
Uh, thank you, Kuya Travis.
Thank you, Travis. Nick, Nick.
Thank you.
Um, happy birthday, happy birthday, Jillian.
Go.
And I hope you grow strong and good, um, healthy, and learn new things.
And all learn new things, and also can um you be good um to everybody. Yeah.
So,
Okay.
Yeah.
thank you, Kuya Nico.
Thank you. Si Ate Jennifer.
Ate Jen?
Sunod-sunod na.
Mm.
Tapos si Lolo.
Ay, hello. Na- Nasa si Jillian. Ah, Jillian, happy birthday. Ah, ah, enjoy mo lang yung pagiging bata. So, ang wish ko lang sa'yo, sana ang unang-una, maging mapagmahal sa magulang dahil iyan ang mag-guide sa'yo sa mabuti. I love you, Jillian.
Mm, thank you, Ate. Si Lolo.
Hello, Jillian. Uh, happy, happy birthday. Sana lumaki kang, lumaki kang magalang at masunurin sa mga magulang.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, at sana matapos ka sa iyong pag-aaral para makamit mo ang iyong pinapangarap pagdating ng panahon. Uh, happy, happy birthday, Jillian.
Thank you, Lolo.
Uh, chup, chup.
Mama Chup Chup. Si Lola.
Happy birthday, Jillian! Ang wish ko sa iyo, Apo, ah, halos nasabi na ni lolo mo. At mm, ang wish ko sa iyo, Apo, sana manatili sa iyo yung katalinawan ng ang karunungan mo sa ano sa pag-aaral mo. Happy birthday, Jillian!
Mama Chup Chup.
Mama Chup Chup.
Thank you, Lola. Si uh, Tita Flor.
Ayun, so happy birthday, Princess Jillian. Um, prayers ko this year sa'yo is ma-overcome mo yung shyness kasi you, you have the talent. Magaling kumanta, sumayaw, umarte, mahiyain lang, pero kaya pambato ka talaga namin.
Mm.
So, yun lang. So, may this year, uh, bigyan ka ni Lord ng courage para mas i-open at uh, mas ipakita sa tao. Yun lang.
Okay.
We love you, Ate Jillian.
Thank you, uh, Tita. Next, uh, Tita Sel.
Jillian, ang wish ko, ah, lumaki ka pang mabait na bata. Yung ganda, given na yan. And then, natutuwa ako mag-flourish pa yung creativity mo, mag-paint ka katulad ng daddy mo, katulad ng tita mo, and maging masaya ka sa mga ginagawa mo. You are very kind and <laughs> you sure? <laughs> And <laughs> you're very kind, you're very pretty. I hope you always obey your parents and then you always enjoy what you like doing now. Yun lang.
Okay, thank you, Tita Sel. Um, Gio, Gio.
Happy birthday, Ate Jillian!
<laughs> Oh, thank you, Gio.
I love you!
Ah, si Lola, ah, si Lola, si Lola, si Nanay.
Ah, ano to?
Mike po, Mike.
Ah, happy birthday, Jillian! Naway sapitin mo ang edad na matapos ka hanggang lumaki ka na successful sa career mo, nak, no?
Mm.
Yan ang masasabi ko, successful ka. Isa kang mabait na bata at matalino. Yun ang, ang ano ko sa'yo.
Mabait.
Happy birthday, nak!
Thank you.
Happy birthday, Jillian!
Thank you, Nay. Si Tita. Tita Janet. Tapos sunod na si Tita Ethel.
Ayan, happy happy birthday, Jillian. Ah, sana lalo mo pang pagbuti ng pag-aaral mo. Alam ko namang matalino ka eh, pero lalong pang pagbutihan.
Mm.
Yun lang, I love you.
Tita.
Ang cute naman ito. Happy birthday, Jillian! Um, sana maraming marami pang birthday at magpapakabait ka palagi sa nanay at tatay at sa mga kuya. Love you.
Uh, si Tita.
Happy birthday, Jillian! Sana lumaki kang may takot sa Diyos. Lumaki kang mapagmahal sa magulang, laging sumunod.
Mm.
Happy birthday ulit. God bless.
Si Lola.
Nasabi ng lahat ah. Kaya nga. Happy, happy birthday, Jillian.
Mm.
Sana maraming maraming birthday pa. Bye-bye. Sabi ng lahat eh. O, sila.
Si Kuya Noah okay na. Thank you.
Kaso, nag...
Ah, uh, Kuya Son, baka makalimutan.
Eh, tara ma.
Ang ating poging, uh, ano, poging editor. Ah, hawakan ko na lang, Kuya.
Happy birthday, Princess Jillian. Ayan, enjoy mo lang yung pagkabata mo at saka nasabi naman nila, uh, isa na rin sa prayer ko is lumaki kang may takot sa Diyos at uh, masunurin sa magulang at saka mapagmahal sa magulang.
Mm.
Ayun. Happy birthday! Thank you sa food.
Thank you, Kuya Son. Si Nanay Jac. My son, look your look look your brother. Oh. Hmm. Ben, Ben, do you like it? Do you like it? Ben, do you like it? Oh no. Oh <laughs> no.
You can have it.
Okay. Papunas ka kay nanay. Do you like it? Do you like it? Is it yummy? Ben. Ben, do you like it?
Uh, to my beautiful, pretty Gian. To my beautiful, pretty Gian, I love you, Mama Chup Chup.
But
I wish you all the best. And I wish that you always put our, our God to your heart and to your mind, okay?
okay.
I love you, Mama Chup Chup. Kiss, kiss.
Tatay.
Mwah.
Um, mwah. Mm. Happy birthday to our unica iha, fresh, our precious, mm, our wonderful blessing from God. <clears throat> um, my wish is yung kanyang, kasi ano siya, di ba, may mahilig mag-drawing, gusto niya ng ballet, marami siyang gusto ex- explore, pero uh, my wish is, Gian, ano yung pagkamahiyain na Gian, para ma-explore mo yung mga bagay-bagay.
Mm.
Na, like, I love you. Mwah.
Mwah. And I just want to say thank you to...
I need to poop.
Yeah.
Wait lang.
I, I, I just want to say thank you pala to my Ramchan who helped me to buy something, your gifts, the food, uh, the preparation last night.
Yeah. Mm.
Diba?
Oh, where is it?
Thank you, my son. Mwah.
Yeah.
And for your nanay, thank you, mahal, sa pag, ano, asikaso sa birthday ni Gian.
You're welcome.
I love you, Mama Chup Chup. Mwah.
I look like a rock star.
Okay, thank you, kaTechRam, sa love and support.
Thank you.
Love you, Mama Chup Chup.
God bless.
Mwah.
Look like a rock star.
Muli, kaTechRam.
I, I, I.
Lain po tayo ng ating Diyos.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi.
Mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo. God bless, kaTechRam.
I can't.